Hi guys, maganda at pinagpalang araw po sa ating lahat and welcome back to my channel. Guys, gagawa ulit tayo ngayon ng pang mid-high, ano, na isa nating ipapartner dito sa dalawang Degis na subwoofer na L40 type, ano. Guys, yung ginawa nating monitor box na ang nakaload ay yung dalawang generic na instrumental ay nakursunadahan ng ating customer, ano. So, binili niya sa akin. Kaya ito ngayon, gagawa na lang uli ako ng panibago. Kaya lang guys, hindi na siya gaya ng una. Ito ay single na, no? So, tag-isa na lang silang box. At ang nabili kong speaker ay ito. Itong Degis na Tosunra brand. So, 300 watts, 8 ohms impedance, ano? So, ito siya guys, ano? Woofer siya, ano? Siya nating ipapartner dito guys sa dalawang Degis na ito. Gagawa na lang ulit tayo ng panibago. Sa ngayon guys, lilinisin ko na lang siya. Nakat ko na siya sa sukat na para sa kanya. So lilihain ko na lang and then samahan niyo ako guys kung paano ko siya assemblein. Lalong-lalo na sa mga baguhan, ano? Sa mga DIYers na gaya ko, sa mga gustong matuto sa mga baguhan. So para sa inyo ang video na ito.
DJ Christian Naive Remix.
Okay guys, ano, ito na siya, no? So, nalihan na natin siya. Ito na ngayon yung ating front, no? Dalawa. Tapos yung backboard, yung pang-ibabaw at pang-ilalim, tapos yung dalawang siding. Okay guys, tara, samahan niyo ako kung paano ko assemblein. Lalo-lalo na po sa mga baguhan, ano, sa mga gustong matuto. Panoorin niyo po ito. Okay guys, ano, nag-iba tayo ng plano, no? Yung una, ganito, ano, ito yung meron siyang air vent, ano? Pero ngayon, ang ginawa ko ngayon, in-slide ko na lang dito. Kumbaga, ito na lang magiging butas niya. At yung una, yung may air vent, ay hindi natin sinundan yon. Gawa ng nagabul ako guys, dun sa sukat nito, ano, yung taas nito. So, para pumantay siya, kinakailangan kong gawing ganito na lang yung kanyang air vent. Dahil kung dito guys, kung susundan ko tong una, mataas siya doon, ano? Mataas siya doon ng Mga half o kulang-kulang 3/4. So, hindi siya pantay. So, ginawa ko ganito na lang guys para kahit paano pumantay siya dun sa dalawang subwoofer natin. Okay guys, tara, samahan niyo kung paano ko assemblein. Okay guys, kung gusto niyo gumawa ng ganitong mini table saw, panoorin niyo yung aking video, ano? So meron akong dalawang video niyan. So panoorin niyo na lang guys. Okay, ngayon naman guys, i-set natin yung ating mini table saw sa 45 degree. So luluwagan nyo lang ito. Mahigpit. Ngayon guys, pagka maluwag na, set nyo lang siya sa 45 degree. Hanapin nyo lang yung 45 degree. Ito guys, ano, ito. Tatapat nyo ito sa 45 degree na guhit, ano. So, yan. Ayan siya guys, oh. Okay. So, higpitan ko na lang guys, ano.
Basta Naive, the best.
Okay guys, naka 45 degree na siya, no. So, ito na yung blade, ano. Ayan na siya guys. Okay. Tapos, lalagyan nyo yung kanyang fence. Dali lang, ha. Okay guys, ito yung kanyang fence, ano. So, ilalagay mo siya dyan. Dun sa sukat na gusto mo. So, ito yung ilalagay mo guys, ano. Okay guys, ano, una muna natin ikakat itong kanto, ano. Itong kanto niya bago natin ise-set sa 5 inches, ano. Okay, tara guys, panoorin nyo. Okay guys, ano. So, ayan na siya. 45 degree. Okay guys, ano, nakabuo na tayo ng apat na, ano, pang air vent natin, ano, na 45 degree. So, ayan siya, ano. Okay guys, ito naman mga bilog niya, ano, yung pinanggalingan ng butas. Pwede nating ilagay dito sa loob ng backboard, ano. So, ang gagawin nyo lang guys, ganito, ano. Ito yung loob ng backboard, ano. So, yan siya guys, ano. And then, pwede mong idikit ito sa loob. So, kailangan idikit mo muna siya bago ka mag-assemble ng box, ano. So, pwede naman din guys wala ito, no? Pero sa akin kasi ilalagay ko na lang siya para kahit paano dagdag bounce siya ng hangin, ano. Kumbaga, pampabawas siya ng dimension. Kasi yung dimension nito guys masyadong malaki. Woofer lang naman yung gagamitin natin. So, makakatulong naman ito, ano. Pero nasa inyo guys kung kahit na hindi na kayo maglagay, ano. Kaya sa akin lang kaya ilalagay ko lang siya, ano. Okay?
Okay, ito na siya guys, ano? Nakadikit na siya, ano? Stick weld lang tsaka pako, no? Kahit di na ipakita sa video guys, madali lang naman, ano? Stick weld lang, tapos pako. Okay, tara, assemblin ko na. So after na mailagay yung front, ang kahuli-hulihan guys ay itong kabilang siding, ano? Papatong nyo lang ganyan. So, ganun lang guys, kadali yan, ano?
DJ Christian.
Okay guys, panimula ng ating pag-assemble ng ating speaker box. Okay guys, ano, kukunin nyo muna yung pang-ibabaw. Ito, ano? Pang-ibabaw at yung kanyang pang-side. So ito, ano, itong siding at yung pang-ibabaw. So gagawin nyo muna guys, pagdidikitin nyo muna ito, ano? Nakapaibabaw ito guys ha, sa siding. Parang ganito, oh, nasa ibabaw ito. Nasa ilalim naman yung siding. Okay. Ito siya. Papaibabaw ninyo ganyan. Pagdidikitin nyo. And then, ang kasunod, itong backboard, ano? So, yan. Pagdidikitin nyo dyan. After nyo mapagdikit, guys, yung pang-ilalim naman, ano? Pang-ilalim.
DJ Christian.
Ito.
Naive
So, ito yung pang-ilalim niya. Pagdidikitin nyo yan. After nyan, yung front. Ito guys, yung front, ano? Okay guys. Yan, ano? Okay, recap tayo ha, recap. Una muna ito. Yung dalawa, and then yung backboard, and then yung kabilang side, no?
Naive, the best.
Kabilang side, tapos front, at yung isang side. So, ganun guys, ano? So, ganun ang mangyayari. Yan. Okay guys, sa pag-assemble naman, mangangailangan tayo ng DIY na
Bomba, bomba.
L-clamp, ano? Kasama nitong clip clamp, ano? So, para eskwalado siya, kwadradong kwadrado, kwadradong kwadrado talaga ang kanyang kalabasan. Okay guys, tara, samahan niyo ako kung paano natin assemblein. So guys, bago ko makalimutan, kailangan din ng stick weld. At kung meron kayong nail gun, no? Pero kung wala naman nail gun, kung wala kayong nail gun, kahit pako lang, kailangan nyo pa rin ito para merong tagahawak, no? Okay? Tara guys.
Basta Naive, the best.
DJ Christian Naive Remix. Basta Naive, the best.
Yung isang siding na lang ang ating ilalagay, ano? Ito na siya, nakaporma na. So, isang siding na lang. Ito na lang ang ating ilalagay. So, assemble na siya, no? So, yan na siya, no? Iba pa ako na lang. Pero bago yan, guys, ito muna ang ating ilalagay. Yung kanyang mga bounce o yung kanyang daanan ng hangin. So, ganyan ang mangyari, guys. Oh. So, yan, ano?
DJ Christian Naive Remix. Basta Naive, the best.
Okay, guys, ito na siya, no? So, lalagyan na lang natin ng liston sa kanyang harapan. At tapos, guys, bubutasan ko na lang siya para sa kanyang speaker handle.
DJ Christian Live Remix.
Okay guys, ano, naikabit ko na yung kanyang mga liston. So ito siya, ano. So sa ngayon, ang gagawin naman natin ay maglalagay tayo ng kanyang mga paa. Gaya nito guys, ano. Gagawa ko ito ng ilang piraso pa. Tara guys.
Basta Live, the best.
Okay guys, dako naman tayo sa pagkakabit ng kanyang mga accessories, ano. So narito yung kanyang mga accessories. Ito yung 16 na corner. 8 sa bawat isang box, ano. At yung 4 na speaker handle at yung kanyang mga speaker terminal. So kinabit ko na rin guys, ano, yung kanyang mga wirings, isa sa speaker, isa sa tweeter. At ito naman yung kanyang mga tweeter, ano. So kinabit ko na rin yung kanyang mga capacitor. Guys, lalo na sa mga baguhan, ano, tandaan ninyo ang capacitor ay kinakabit lamang sa positive, no, yung ating mga capacitor. At take note din guys, ano, take note din, yung mga speaker hindi po nilalagyan ng capacitor. Tweeter lang po at mid-range ang nilalagyan ng capacitor. Okay, tara guys, samahan niyo ako kung paano kasi kakabit. Tara. Yan na siya guys, ano. So nakakabit na yung kanyang mga accessories, yung kanyang mga corner, handle at speaker terminal. So kakabit ko na lang mamaya guys yung kanyang namang tweeter at yung kanyang speaker, ano. So yan siya, ano.
Live Remix.
Okay guys, ano, naikabit na natin yung kanyang horn tweeter. Okay guys, ngayon naman ay ikakabit natin yung wire sa speaker, ano. Guys, inuulit ko ang capacitor ay kinakabit lamang sa mga tweeter o kaya ay mid-range, ano. At ang speaker ay hindi po nilalagyan ng capacitor, ano. Siya po ang tweeter or mid-range lamang ang nilalagyan ng capacitor. Okay, tara guys, samahan niyo ako.
Okay guys, so naikabit na natin yung mga wire sa kanyang mga speaker, ano? So itutornilyo na lang natin siya or i-screw na lang natin siya sa kanyang speaker box. Tara guys. Okay? Okay guys, gawa na yung ating pang mid-high, ano? Dalawang DJs na instrumental or woofer. Two-way siya, ano? Isang woofer at isang tweeter. Okay guys, ano, sound check tayo ngayon, ano? So itry natin ito ngayon, itong bagong deliver na Joson Mars Max at ang kanyang mga ida-drive ay itong mga apat na DJs, ano? So itong dalawang subwoofer na Crown at itong dalawang woofer na Tosunra, ano? So two-way lang yan guys. At imamatch natin sa dalawang subwoofer na DJs din. So pagsasabay natin guys yung sound check niya, no? Kasi magkahiwalay kung ginawa yung dalawang yan. So pag-iisay na lang natin yung kanilang sound check. Pero bago yon ay ilalagay natin siya sa kanilang mga compartment. So yan guys, ano, yung kanilang mga compartment, ano. Tapos ito yung kanyang amplifier rack or tour case, no? So tara guys. So ito na siya guys, ano. Ito yung kanyang setup. So pang ano muna tayo, pang outdoor muna yung ating setup, ano. So ito yung ating amplifier Joson Mars, ano. Try na natin na i-play, ano. Okay. Okay guys, lalayo ako, malakas to, ano. Hindi kaya ng camera ko na mag-absorb ng malakas na sounds. Ayan siya guys. Bumabayo guys. Digis lang yan, ha. Okay, ngayon naman guys, pinagtabi natin yung sub at saka yung mid-high. So ayan siya, no. Yung dalawang sub ay nasa magkabilang gilid at nasa gitna naman yung dalawang mid. So tara guys, play natin yung ganyang setup. Okay guys, ngayon naman gagamit tayo ng processor, ano. Itong mixer na Yamaha na 4 channel, ano. So magpe-play ulit tayo mula uli kay Mr. Christian Naive, no. Okay guys, lalayo muli ako gawa ng hindi kaya ng camera ko mag-absorb ng malakas na bass. So pe-play natin, ha.
Okay. Ayan na guys. Guys, yung volume ng ampli guys, na naka alas 8 lang ha. Sadyang malakas talaga yung ampli.
Sound check, the test, 1, 2, check. Check. 1, 2, check.
Guys, talagang napakalakas niya, no? Kahit na yung volume niya ay naka alas 8 lang, ano? Siyempre, plus magandang baffles, ano? Maganda yung box. Tamang-tama yung bounce ng hangin. Okay guys, ano? So, narinig naman natin kung ano yung performance ng mga speaker natin, ano? Kahit na sabihin natin tagigis lang yan guys, ay kayang-kaya niyang pumalo. Kayang-kaya niyang bumayo, no? Ayon dun sa hinihingi ng wattage ng amplifier. So, napakagandang pakinggan guys, ano? Napakasarap sa tenga. Basta tama ang timpla. At yung siyempre, yung baffles, yung bounce ng hangin niyan guys, talagang sukat na sukat, ano? Okay guys, ano? Pa-support po ng aking munting channel. Papindot po ng subscribe button, notification bell, at pa-share and pa-like na rin po. Ang pag-ibig, pagpapala ng ating dakilang Diyos ay sumating lahat. Maraming maraming salamat po.
Okay guys, ano? Pa-support po ng aking munting channel. Papindot po ng subscribe button, notification bell, at pa-share and pa-like na rin po. Ang pag-ibig, pagpapala ng ating dakilang Diyos ay sumating lahat. Maraming maraming salamat po.